Ang kwento ng basketball court na ito. Nagkaroon din tayo ng konting problema rito, kaya siya nagkaroon ng delay ng konti. Para sa kaalaman ng lahat, mula nung binuksan natin ang bidding sa lokal, alam natin yan ang pinakamalaking sa national, nakikita naman natin, di ba, yung mga news, issue na issue ngayon, talagang malalaking balita, ano. Binuksan natin noong 2019 ng public bidding sa lungsod ng Pasig. Ibig sabihin, kahit sino na kwalipikado, basta kumpleto yung requirements, yung papeles, pwedeng manalo. Yung mga palabas ng iba nun na iniipit sila, ganun, malinaw na malinaw, hindi totoo yan. Anong patunay ko? Yung contractor na nanalo dito sa Countryside Court ay Great Pacific Builders. Yung Great Pacific, kaya po pangalan yan, Great Pacific, dahil pinangalan po yan kay Pacifico Discaya II. Yan po si Curly Discaya. Kumpanya nila yan. Isa po ito sa siyam na kumpanya ng Discaya. Kaso ang polisiya po natin, ayoko man silang manalo, ang polisiya natin sa lungsod ay open bidding. Pag kwalipikado at sila yung pinakamababang bid, sila po ang mananalo. Ngayon, sa kahabaan ng construction, sa totoo, nung una silang nanalo, hindi ko naman talaga alam na sila yun. Ano? Pero nung nalaman ko na na sila pala ito, kasi hindi ko rin naman iniisa, sino ba nanalo? Hindi naman ako ganun eh. Hindi ko kinakausap yung contractor, maliban na lang kung may problema. So sila yung nanalo, naumpisahan yung project, nakita nyo naman po. At welcome sa mga bagong dating. Saan kayo galing? Ha? Oo, o sige. Relax muna kayo dyan. Ha? Relax muna. Seryoso yung kinukwento ko dito. O, para sa mga bagong dating, kinukwento ko yung sino nanalo dito sa yung Great Pacific na isa sa kumpanya ng Discaya. Sila po yung nanalong contractor dito.